Wow, sarap naman dyan.
Nag-ihaw nga pala kami ng ano, pusit. Inihaw na namin yung pusit. Ayan. Yan ang ulam namin ngayong tanghali. Tanghalian namin. Inihaw namin. Ayan, mga dalawang mga kulukoy kong kasama.
Oo, hindi yan kumakain ng pusit. Kami lang yan. Kami lang kumakain yan. Hindi siya, kami lang.
Ayan, tanghaling tapat ngayon. Sarap! Inihaw na pusit. Naks naman. Sarap ng ulam namin ngayon. Tapos magpipinirito daw sila. Usok-usok. Habang nagtatrabaho yung dalawa, nag-ihaw na ako para pagkatapos nila magtrabaho, kainan na. Kawawa naman tong dalawa na to. Napapagod.
Oo nga.
Pagod na pagod.
Kapoy na dyan.
May ngayon. At tara! <laughs> Ay, nakaw. Ayan, sa kabibidyo. Ayan. <laughs> Nasunog na. Taran, tan, tan, tan. Ayan na. Yan, mga tanghali, mga kabady, kain na kami. Nandito yung ulam namin, yung pusit na inihaw. Mayroon kaming Pakol na inihaw din at saka piniritong isda.
Prito.
Ayan, kumakain na si Maximo.
Sarap.
Wow.
Halika kayo, kain tayo, mga guys. Ayun, gusto mo to, oh, ito. Kain na na.
Kain na kami. Kain tayong lahat, mga kabady. Let's go! Yan, dito ka lalagay. Kahit malayo, basta importante nakikita kami na kumakain. Yan, pusit. Yan na pusit. Nga, lakas tumubo. Sarap na sarap. Ayan. Sige, dyan na lang muna. Tatapusin namin kain namin. Kain na lang tayo. Bye-bye!